Yeah? What you need? What you need, Luna? Ha? So, well, andito na naman ako. Siyempre, wala kayong choice. Ayun, pagtiyagaan nyo na lang ang boses ko. Lalabas tayo ng lungga kahit malamig ang panahon kasi ang alaga natin gustong lumabas. Sa totoo lang, <laughs> hindi lang normal na labas ang ginagawa namin ng aso namin kasi minsan inaabot kami ng isang oras sa paglalakad. Hindi siya nakokontento sa konting lakad lang. So,
pagbigyan na natin siya kasi gaya ng tao, kailangan din nilang mag-unwind at <laughs> matanggal din ang mga stress nila sa mga buhay. Chos!
So, may nakita ko dito. Dito ako sa garden house. Wow. See? It's tomato. Pwedeng kuhain. Fresh. Freshy, freshy. Sayang. I'm with Luna. Ang fresh niya. Ang fresh. So, kain na to. Ang fresh ng tomatoes. Ang tamis. Grabe. Bye. Garden house. Let's go, Luna. Ayun. May apple pang natira. We still have apple.
Ayun nga, sa ganda ng kapaligiran, pati ako nare-relax pag ito nakikita ko. Grabe, ang ganda ng langit, no? Super blue niya. Sana lahat peaceful gaya nito.